Hello, mga ka-transport, kung gusto nyo magkape, kadto na kamo sa diri nga lugar. Kay diri naton matilawan ang native nga kape. Uy, dalom ba? Uy, ay pangape da eh, kapihan? Ay, Ari, oh.
Yes, sir.
Di, siyempre, dala ko na akong ticket, oh. Nano man.
Ayo, ayo.
Ara gali si Migo ta, oh.
Ay, maayong hapon. Sige, sir. Have a seat. Kape. Manang, kape.
Mga ka-transport, kung natuyo kamo, kadto na kamo di. Kay pagkanami gid sa ila nga native nga coffee.
Oh, duha. Brewing native coffee inside.
No.
Pa-scrabble gid man sa.
What? Hi, thank you so much for coming, sir. Thank you for responding to my invitation. So, yep, welcome gid diri. We have Manang Che for brewing our
Mga kabro ko da, si Maximo. <laughs> Kadto na kamo di, ah.
<laughs> Yes, come here.
Matilaw ta.
Enjoy the native coffee.
Ah, native coffee, ah.
So, meticulously ginatimpla ya gid na, sir, para sa native kita. Purely just native coffee. Just native coffee lang kita. No other things. Anyway, kung mag-creamer, maano ka, sir, magkalamay, kung nagakalamay ka, muscovado sugar.
Ang kalamay ko yan.
Oo, muscovado. Bali, kung nagakalamay, muscovado sugar instead ng white. So, para healthy. Di kagina pa kamo, sir? Or Ari, sir, para makita mo nga may ano.
Hindi, bag-o lang. Ah, amo na siya magkuan.
Dripper gid kita ya. So, okay na.
Sige lang, ma'am. Sige lang, may ikuan lang.
Okay na na siya.
Ah, okay na na siya.
Para mahina-hina lang.
Ginasala gali sa.
Pwede na siya mapicturan, sir.
Video na, video niya ako.
Wow, wow.
Nami ni kay native.
Ara o, dugang sa detalye. Kung hindi kamo katultol sa address, ara. Lantawa lang. Salamat.